Kwentuhan mo nga kay kuya kung anong experience mo sa dagat nung nalunod ka. Ano bang nangyari nun?
Inanuhan kami ng ano, yung malaking isda. Yung bido.
Bidho. Ano yun? Yung marlin.
Oh. Blue Marlin, oh.
Blue marlin. Malaki.
Tapos, yung kasama ko, inlo. Inano mo yung pain, you know, i-tsanan sa paan.
Hinagis.
Oo, hinagis niya.
Tapos,
Pero sabi ko,
isang buong ano isda.
oo.
Ang
Yung ano, yung yellowfin.
Oo, yellowfin.
Oh, tapos, mga isang kilo.
Mga ilang kilo yun? Isang kilong yellowfin ang pain.
Oo. Pain. Tapos, sabi ko, ilagay mo na yung ano, yung puron sa doon sa foam para ang pislon maano na nga to, mabilis na takbo o pag ano, mabadbad, oo.
Ah. Mabilis. Oo. Mabadbad, Oo.
Hubad.
Tapos hubad.
Hindi siya nakinig sa akin. Kanya lang ano, binitbit lang niya yung puron.
Tapos di ba nilalagay yun sa ano, mga idol, sa tubig?
Hindi.
Minsan nilalagay yan sa tubig para hindi ganong ano.
Hindi. Ano mo lang, doon mo lang sa plaster mo lang diyan sa babaw ng foam. Kaya parang mabilis ang paghubad ng nylon.
Oo. Di tapos.
Hindi siya nakinig sa akin. Oo. Parang ginano lang niya. Tapos yung isda kasi gutom na gutom.
Oh, mabilis ano yun, sisibarin agad ano.
Binunot to. Pumunta, oh. Pumunta na yung puron sa ano, doon sa tubig.
Tubig. Tumalsik na.
Oo, ganun na. Basbadbad na. Hinilaan ko, sabi ko, ano mo, ang ko, lukso ka, lukso, maglukso. Kaya para makaptan na nylon. Wala man siya.
Tapos.
Ako nandun sa kuan, makina. Nag-ano na ako, pagpa isang bud na sa makina, mapaandar na.
Pandar.
Lumukso ito.
Yung.
Oo, lumukso si Inlo, yung kasama ko.
Oh.
Pumunta na, lumukso na doon sa labas ng katig.
Sa tubig, sa ano na, sa oh.
Pag ako lukso, ako bumalik, bumalik. Hindi bumalik.
Ibig sabihin hindi kayo nag ano sa nag kumbaga na parang nataranta na kayo.
Patuloy lang siya. At yung kasama ko nung taranta.
Oh.
Panay lang siya ganito, langoy-langoy, ganito, habol ng purunan.
Oh.
Tapos hindi man nakaabot sa purunan. Ako pandar ako.
Oh.
Pandar, siyempre mabirik pa nga to, rayo.
Oh, liliko pa.
Oh, maliko pa. Pinakinggan ko sa inyo, malayo ng ano, sigaw. Ha, ha, ha. <laughs> Buwa, na. Parang kanya, ano, puti na ito.
Bakit anong nangyari na?
Natakot na.
Ah, natakot.
Oo, natakot na siya. Tapos, ano ko, ginagisagikitan ko siya sa ano, sa katig.
Tagilid,
Oh, minor ang makina para makahawak.
makahawak.
Hindi siya makahawak na. Kasi ano, hindi, yung mata niya, natrauma na, hindi na kumita.
Parang natruma siya na ganun.
Parang nanirom na ako kanya paningin.
Oh, natruma, ganun ano.
Nagsiruma, oo. Tadi, bilisan ko. Birik. Lunod na siya. Ito na. Kadop na, si tubig.
Lulubog na.
Oo, lubog na. Sudahan ko to.
Grabe ano.
Tapos, minor, patay.
Kuan, nagdalagan ak sa unahan sa motor, lukso. Kapot kanya dayon ngadto.
Nahawakan mo pa?
Hawakan ko siya. Siguro kanya linuran na sa mga duha ka dupa si 1 metro. Mao ito, nalibre ko siya, kapot. Nagtunga kami si oras doon, nakakulkol ko kanya, kakapot. Doon siya, di, ang paramasahe ko siya.
Ano sa palagay mo, inatake o anong, ano, Trauma lang, gano'n.
Hindi, natakot lang. Oo, takot lang siya. Pero yung mata niya, pikit, hindi yan nakabuklat. Pikit siya. Kay ngani, ginsarihan pagkuan, pagbuhi, paano, nalunod na siya. Kanyan ko. Tapos yung
Pero kung hindi mabilis ang ano mo nun, katawan, delikado na yun, hindi mo maabutan na yun, di ba?
Oo, kung hindi Maabutan. Hindi ko maabutan.
Sa ilalim?
Hindi mabilis yung ano ko.
Ang mga mangingisda, mga idol, pag ikaw talaga tunay na mangingisda sa dagat, kailangan Maliksi ang katawan mo.
mabilis.
Oo. Ganyan ang mangingisda. Bawal sa dagat yung ano, mabagal ang katawan, mga idol, ha.
Oh,
Na, yan, sa mga mangingisda, na alam nila yan. Ako alam ko yan kasi mangingisda rin ako.
Ako talagang ano, ako mas mabuti na lang na libre ko yung tao at saka yung isda, hindi ko na lang mahuli.
Ay, yung isda, wala na.
Wala na.
Pati yung ano nyo.
Nag-ano sa ano, sa payaw. Nagkuan siya dito, Ikot-ikot.
Paikot-ikot.
Tapos napitas. Nakawala. Pero yung ano ko, yung purunan ko sa pambidho, nag-ano sa timon, nagsangbod.
Nakuha mo pa?
Kuha ko pa gad, ako, anak ko, nylon. Pero hindi na kami bumitiw sa payaw. Talang nakatali na kami.
Pero marami kayo nun sa ano, dagat, sa payaw?
Hindi, isa lang kami.
Ah, mag-isa lang. Solo nyo lang.
Solo niya. Tapos, yung ano ko, <clears throat> pagkasakay ko kanya, mga nakatunga na si mga tunga si oras, nasakay ko siya. Tapos, pinakuan ko siya sa paltik.
Pinahinga mo muna?
Hindi. Ano ko,
Sinablay.
Pinasablay ko siya, kulob.
Oh, ano, oo, pinakulob.
Oo, para tapos bumbahan ko siya.
Sumuka at Nakainom ng tubig na.
Oo. Oo, nakainom. Damo na inom nga tubig. Binumbahan ko siya, parang siya ako, no?
Nalunod na, kumbaga.
Doon na siya, nakapagsuka na siya. Ganyan. Nilagay ko na siya doon sa baba. Pinasandig ko na siya.
Kung makasuka na, ayos na.
Ayos na.
<clears throat> Okay, ayan mga idol ha. Nakakuha na naman tayo ng experience sa dagat kay Kuya ha.